Sarap! Tinolang tuna. Sinabawang tuna guys. Masarap yan. May sariwang talbos ng kamote. Oo. Busgab. Bo. Busgabo. Halika na, Busgabo. Sarap nito. Sorry guys. Salamat sa inyong panonood. Morning mga kababayan. So, galing na ako ng palengke. Kumusta kayong lahat mga kababayan? For today's vlog ay magkikilaw tayo ng tuna. So, di ko na nakita yung pag-prepare ko niyan kanina mga kabayan dahil naano ko na. So, ito na siya yung finished product natin. Tingnan nyo. Yung kilawing tuna mga kabayan, nakita nyo naman sariwang sariwa. At wala siyang pipino pero i-re-recommend ko sa inyo na napakasarap. Tikman natin. Tikman natin mga kabayan ha. Para sabihin nyo ano, kuha tayo. Wow. Perfect. At may pinapakuluan tayong ginataang gulay na may dilis para may sabaw tayo. Patingnan natin. Mga kabayan, oh. Mga kabayan, magluto tayo ng adobo. Nakapagluto na ako ng ano mga kabayan, nakapagluto na ako ng nilaga pero walang pitsay, walang ano, kahit anong gulay. Sibuyas, ano lang, sibuyas bawang luya. Yan mga kabayan, no, tanlad lang yan ha. Wow. Na mga kabayan, nakapagsangkutsa na tayo ng ano. So ito na nga ating lulutuin, kaunting karne. Ang sarap nito mga kabayan, no. Si Owen. Owen! Owen! <laughs> Owen!
Isa lang muna tayo mga kabayan. So meron na tayong kanin. Ngayon lang tayo uli nakapag ano, shout out nga pala sa aking mga ka-YouTube friends dyan. Baka naman, pabuhat naman.
Siguro rin nila na hindi titigil ang rescue operation sa nawawalang Pinoy.
Mga kabayan, at nakulo na. So patuyuin lang siya natin ng kaunti. Tapos timplahan na natin.
Anniversary. Ibinahagi ito ni R M with the caption na
Sa mga isla ng Siete Pecados ng Mercedes Camarines Norte. Perfect din ang lugar sa mga
Wala na po tayo maririnig na story. Hmm, ilang uh, gaano po karami kayo? Ay, mga ilang kilo suka. Sige, ako lang bibili. I-check ko na rin yung supermarket na sinasabi ninyo.
Whitey. Ayun mga kabayan, naaamoy ko na yung bango. Wow. Tingnan natin yung mga nagtatalang muna ng saranggola. Baka meron pa. May nagtatalang ng saranggola din eh. Silipin natin. Kaso wala na. Uwan na lang ang nandito. Bango na mga kabayan. Tara, tingnan natin. Baka okay na. Tara. Natin, oh. Bango na mga kabayan, oh. Wow, ayun na. Panalo na yan. So okay na yan mga kabayan. That's it. Tayo lang natin si Karode. May bisita akong parating mga kabayan. Dito daw yun kakain. At inil inalo ko rin siya. So antayin natin si Karode.